Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ni Sixth Threat na ito na daw ang huli niyang taon sa kanyang battle rap career. Lance at Lhipkram nagkakainitan sa social media at Zaki sinabihang makapal ang mukha ni Harlem. So tara. Papalapit na nga ng papalapit ang April 27 kung saan magbabanggaan si Lhipkram at Lanzeta. Kaya lalong umiinit din ang trash talk ng dalawa sa SOCMED. Maaalalang tinalo siya ni Lhipkram sa fliptop kaya tinuturing na rematch ito ng dalawa. Sinisigurado ni Lance na tatalunin niya si Lhipkram dahil sa lahat ng pinaghandaan niya ay ngayon lang daw siya naghanda ng ganito. Sa kabilang balita naman, sa interview nga ni Tiny Montana kay Zaki, dito ay tinanong siya kung siya ba nagsimula ng slant rhyme. At dito sinagot nga ito ni Zaki.
Yung nagsasabi na, ewan ko kung may nagsabi bang iba nito o si Harlem lang yung nag-claim na parang siya daw yung slant rhyme king. Narinig mo naman siguro yon somewhere sa internet or sa mga battle niya.
Hmm. Hmm. Ah.
Ano masasabi mo doon? Oh, tropa ko si Harlem ha. Wala akong shit kay Harlem.
Mm.
Pero anong masasabi mo doon?
Kung trip niya siya yung Slant Rhyme King, okay, di naman ako ano eh. Kumbaga trip niya yun eh. Pero ako hindi ko i-claim yun kahit sabihin mong napaingay ko yung slant rhyme. Hindi ko siya i-claim kasi matagal na siyang ginagawa talaga ng ibang artist eh. So, parang ang tigas naman ng mukha ko sabihin na ako yung king nun.
So sinasabi mo ang tigas ng mukha ni Harlem.
Eh, <laughs> ay, hindi ko sinabi yun. Mukha ko yung matigas.
<laughs> Kasi parang sinabi niya siya yung ang tawag dito, siya yung slant rhyme king or the first one to do it, parang ganun sa flip top, parang ganun yung naririnig tsaka may nakita akong somewhere na battle niya yata na ganun.
Battle namin, sinabi niya rin sa akin yun eh.
Ay, nag-battle na ba kayo?
Totoo na. Nag-battle kami ni Harlem.
Ah, okay.
Actually, totoo naman, matagal nang ginagawa ni Harlem talaga yon. Nung sinabi niya sa akin na siya yung Slant Rhyme King, saka ako na-realize na, ay, dati niya pa pala talaga ginagawa yun. Hindi ko lang talaga masyadong napapansin sa kanya noon kasi di pa ako aware sa slant rhyme nung panahon na yun.
Or siguro hindi ganun ka-effective kay Harlem. Kasi ako personal na nanonood ng battle ni Harlem, tapos tropa ko rin si Harlem. Pero parang hindi Hindi siya noticeable sa performance ni Harlem. So, pwedeng hindi rin ganun ka-effective siguro kay Harlem yung style ng slant rhyme.
Mm.
Siguro dahil sa delivery, maybe.
Mm. Yun nga, feeling ko umingay siya sa akin dahil sa delivery ko rin.
Aha.
Parang mas na-notice talaga nila yung rhyming dahil sa, kumbaga ramdam na ramdam mo yung delivery, i-absorb mo talaga yung sinabi. Tapos manonotice mo na rin na ganun pala yung pagka-rhyme niya.
See.
Dahil din sa delivery talaga.
Okay. Gets.
At sa huling balita, 3 weeks na nga lang mangyayari na ang second round ng Matira Mayaman ni Akata at Sixth Threat. Kaabang-abang umano ito dahil walang underdog sa dalawa, kaya magandang style clash ito. Pero sa post nga ni Sixth Threat kagabi lang, dito sinabi niya ang kanyang saloobin pagdating sa battle rap career niya. Sinabi niyang isang regalo daw ang battle rap para sa kanya. Pero sa kabila nun, isa ding sumpa dahil napasarap umano ang kanyang bakasyon at malapit na laban nila ni Akata at ngayon niya lang nararamdaman ang pressure. Di niya daw lubos na maisip sa nagdaan taon ay kinaya niya ang stress ng battle rap. Nagpasalamat na nga siya sa Sunugan, FlipTop at PSP. Tila nagpapaalam na talaga siya sa mundo ng battle rap. Tingin niya daw hindi na para sa kanya ngayon ang battle rap. Siguro daw ito na ang huling taon sa kanyang battle rap career. Dagdag niya pa nang laban niya daw ay kay Ram, halos isang buwan daw siyang puyat.
Minsan na ako nakipagbanggaan sa mga rapper para tong kultura natin makaraos. Ako sumalo ng bala, magpasalamat ka pa nga, boss. Tinira yung labis na autotune, mumble rap, nabawasan na nga halos, nakakatawang Bisaya pa yung nagsasabi na magtagalog kayo ng maayos!